Good morning! Welcome back again to my YouTube channels. Guys, isi-share ko na naman sa inyo ngayon ang mga <clears throat> presyo ng mga alak ko dito sa sari-sari store ko. Ayan guys, yung mayroon tayo dito, San Mig Light. San Mig Light natin is 43 pesos guys. Ayan. 43 is RP yung price. Sinusunod ko yung presyo sa San Mig Light. Ayan. Yung San Mig Apple is 42 pesos. Ayan guys. Next, i-ano natin is may lambanog tayo dito kasi mas sellable yung lambanog natin is 25 pesos yung ano, yung maliit. Yung malaki naman is 60 pesos. Ito guys, yung 60 pesos na lambanog natin. <clears throat> Yung lapad naman natin na Emperador is 70 pesos. Ito yung lapad. This is 70 pesos. Ayan, guys. And then yung Emperador naman natin na <clears throat> 1 liter. Ito yung 1 liter natin, guys. 1 liter is 179. Ito 179. And then yung bilog naman is, yung gin bilog is 70 pesos na ngayon guys kasi tumaas yung mga bilihin. And then yung ano naman, 4 kantos na tawag nila, yung 4 kantos is 139 pesos. Ayan guys, 139. And then yung ano naman natin is yung double light is 145 pesos, 145. Ito yung 145. 145 yan guys. And then mga kasari, yung GSM naman na mojito, ito yung pinakamabili din dito sa ano ko, is 139 pesos yung mojito, 139. And then yung ano naman natin, yung kunin ko na lang kasi natabunan ng bigas. Nasaan na yung presyo na? Yung bar G naman natin is 135. 135 yung bar G natin. Ayan. At saka yung Red Horse natin is 120. Same lang, yung Red Horse natin is 120 guys. Natatago kasi natatabunan sa bigas. 120 yung bigas na, yung, sorry, <laughs> yung bigas. Yung Red Horse natin is 120, yung malaking Red Horse. Yung Pilsen naman guys, ito din na yung pinakamabili dito ngayon is 120 ulit guys, 120, ayan. Sabihin ko na din sa inyo yung mga yosi. Yung yosi natin is Yung UC naman natin is isang kaha is 120. Per stick is 60 pesos. Ayan. At saka yung Mighty is 7 pesos per stick. And then yung lighter naman natin may tag 15 pesos. 15 pesos yung lighter. Yung may ilaw siya, may ilaw. Ayan. Ayan guys, may ilaw. At saka yung may lighter tayo na tag 10 piso. Ayan guys, mabili din yung lighter dito. At saka yung cricket guys is 15 pesos ulit. Yung Marlboro is 9 pesos lang sa akin. Ayan guys. At saka yung Blue Marlboro, parehas din 9 pesos. Ayan. Ano pa ba? Posporo, 3 piso. Ayan. Yan lang muna, alak lang ngayon at saka ano yung iba-vlog natin, yung mga pricing, alak at saka sigarilyo. Ayan. Yung Chester is 6 pesos. Ayan guys. Punta naman tayo dito tayo sa mga Alfonso natin. Ayan mga kasari, yung Alfonso natin is 285, sorry. 285 yung Alfonso natin na 1 liter. And then yung ano naman, yung Fundador natin is, nasa na yung price? Is 424. Ayun yung ulitin ko sa inyo, yung Alfonso natin is 285. 285 lang guys kasi mababa ang kuha ko dun sa ahente. Pag mababa, binababaan ko din yung price. Hindi ako sumusunod minsan sa mga kasabayan ko dyan guys. Kasi actually puhunan talaga is 263, kaya binta ko is 285 guys. Ayan guys, yung mga alak ko dito, mayroon pa tayo dito sa kabila. Puntahan natin. Ayan guys, yung 3 Cephas Light natin is 385. Yung bagong mojito natin na ano, na brand ng GSM Blue is 178 pesos. Ayan mga kasari, ito naman yung kung 700 ml is 133 pesos. And then yung double light naman natin guys is 185 pesos. Ayan lang guys yung mga alak natin. I-update ko na lang kayo kung may mga bago tayong brand ng alak. Okay guys. <clears throat> Okay. Yes, ayan guys, pasensya na may customer tayo. Yes. Thank you so much guys. Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. Thank you so much. God bless you all mga kasari-sari. I love you. Bye. Mwah.
I love na naman siya. I love you, bye.